Ah, okey. Speaking of ruin, okey.
Okey.
Eto ba eto bang sa tingin mo ba, ah, sa dami ng ibig sabihin ganyan ganyan kayo kasikat ni Ma'am Marina Salud, para ang daming nag-react, para bang nandun ba yung hindi ba kayo natatakot na maru-ruin?
Yeah.
Pero pa siyempre hindi na 'no, <chuckles> hindi na matitinag 'to. Wala bang kahit man lang konting, ah, alinlangan na baka ma-ruin kayo because of the interview na ginawa niyo?
Ako, sa akin walang-wala.
Okey.
Kasi I'm just being honest, I'm just being myself, kung anong pinaniniwalaan ko, yun lang ang sinasabi ko.
Mm. Mm.
Natutuwa rin naman ako na nagre-react yung maraming tao, but that's their thinking, you know?
Yeah.
Hindi nila pwedeng saklawan yung thinking ko. Same as ayokong saklawan yung kanilang thinking.
Ah, ang maganda maraming nag-react.
Oo naman, oo.
Oo.
Asa napakarami. Kung nag-react ganyan kadami, pero yung mga nag-like naman gan'tong karami.
Ah, okey.
Yung umoo, eh, napakarami, di ba?